Yes, yes, yes mga lods. Andito na naman tayo at ito na naman ating ginagawa mga lods. Ah, nagluluto na naman tayo ng ating ulam para sa tanghali mga lods. Sisimplihan lang natin mga lods yung ating lulutuin. Ayan. Nagpakulo na nga tayo mga lods ng ating uh, sibuyas, kamatis at uh, dahon, uh, hili, siling haba mga lods, no? Ayan. Kulo na siya. So ilagay na natin mga lods yung ating uh, isda. No? Simplihan lang natin mga lods yung ating lulutuin. Ayan, magsasabaw lang tayo ng alumahan na isda. So ayan mga lods, ang ating isda, ilagay na natin. Ayan, eh, simpleng luto lamang ito mga lods para sa atin. Ayan, simpleng lutong bahay mga lods, no? Pero ganun pa man mga lods, uh, simple lang, pero siyempre uh, payayamihin natin, pasarapin natin mga lods yung ating nilulutong ulam para sa ating tanghali. So ayan lang mga lods at uh, pakulo muna natin. Okay. Ayan na at uh, kumulo na rin mga lods, no? Ayan ang ating, ayan mga lods, nakita niyo yung alumahan natin. Ayan. Ayan. Okay, lagyan na natin ng uh, asin mga lods, na? Para matimpla na natin. Ayan yung ating asin. Okay. At ilagay na rin natin mga lods yung ating magic sarap. Ito mga lods, no? Ano lang ito, uh, simpleng luto lang ito mga lods. Para sa, sa ating lahat mga lods, no? Sa kaalaman natin, simpleng luto lamang ito. Ayan. Madali ang luto lang ito mga lods. Ayan. Ayan siya mga lods, diba? So, siyempre mga lods, no? Uh, tikman muna natin siya mga lods bago natin ilagay ang ating gulay. Para sure na tayo sa ating ginagawa. Yun, ah, medyo lagyan natin ng konti. Ayan, at lagyan natin ng konting asin mga lods dahil medyo matabang ng konti. Konti lang naman, baka umalat naman mga lods, eh, no? After nito mga lods, ilagay natin ang ating gulay. May gulay tayo rito na ating uh, ilalagay. So, ayan. Meron tayong talbos ng kamote mga lods. Ayan. Yan yung ating talbos ng kamote. Okay.
Ayan. At uh, isabay na natin mga lods, no? Yan, eh, paghalo-haluin na natin yung mga lods. Isabay na natin yung ating uh, pichay mga lods, no? Lagyan din natin ng pichay ito. Okay, ayan mga lods. Yung ating pichay. Okay. Ayan na. Okay, nawala yung talbos mga lods, ha. Ayan, pero nandiyan pa rin yan naman yan. Hahaluin natin yung mga lods, mga lods, no? Pakukuluin lang natin yan. Okay, takpan ulit natin. Ayan. So, ayan na mga lods. Kita natin mga lods, oh. Ayan natin isdang alumahan mga lods. Wow, yummy. Ayan, ang ating sinabawang alumahang isda na may talbos ng kamote at pichay. Wow. Suwabe ito mga lods. Simpleng lutong bahay pero sigurado busog ka dito mga lods. Yan ang ating recipe ngayon. Simple lang mga lods pero siguradong busog ka. Hindi ka mabibitin dito mga lods sa ating lutong ito. Ayan, simple lamang yan. Ayan mga lods, oh. Ayan na, ayan. I-ano ano lang natin mga lods para talagang yung gulay natin ay luto rin. Alam mo kasi mga lods, no, yung gulay natin minsan eh kailangan din natin lutuin ng maigi kasi nga hindi natin alam mga lods kung saan ito nanggaling. So kaya nga mga lods, ginagawa natin dito sa gulay natin, hinuhugasan natin ng ilang beses, pagkatapos binababad natin mga lods para habang nakababad siya eh umibabaw yung kanyang kung ano man ang naka ano sa kanya mga lods. Kahit nahugasan natin, importante ibabad pa rin natin mga lods para sa ating kalusugan. So hindi pa rin tayo nakakasiguro sa mga kinakain natin mga lods, no? Kahit gulay yan. Kasi hindi naman natin sariling tanim yan. Ah, kumbaga binibili lang natin ito. Di ba kung sarili natin tanim mga lods, at least nakakasiguro tayo na talagang tanim natin siya. So ayan, tikman na natin mga lods. Wow! Yummy mga lods. Ito ang sinasabi ko. So ayan mga lods. Thank you very much. Thank you for watching mga lods. Ingat po tayo. Bye-bye.